Today is February seven. And ano pag February seven, it's my happy third anniversary dito sa YouTube channel. Yes! Na tayo mag thumbnail ng third. Okay na yan! Isa pang picture dito sa ating kitchen. Saan ba magandang kulay? Para kita yung red. Haru, haru, haru! <laughs> Hindi ko na naituloy yung vlog ko kahapon kasi sumakit na ang ulo ko. So, tuloy na natin. Yun nga anniversary ko. Tapos, mamaya maingay. Timpla muna tayo ng kape. Meron akong Piattos. And meron akong, ito, nabili namin sa Yans. Ano siya? Natikman na ni Rapa Boy. Nakitikim ako. Lasang lemon square dyan sa atin. Merienda tayo muna. Mamaya may samba tayo. Babalikan ko na lang kayo mamaya. Timpla lang tayo ng kape. Gatas. Kunti lang. Tapos yung honey natin. Ipage. Kunti din lang. Honey. My love so sweet. Para healthy-healthyhan tayo kaunti. <laughs> Then, manonood tayo ng T V. Excited. Kape, kape, kape. Wala tayong three in one. Kaya timpla-timpla lang tayo. Let's go sa harap ng T V. And si Rapa Boy ay wala pa. Nasa school pa. Ah! Andito ka na pala. Kararating mo lang. Huwag may merienda ka.
Ano kang gusto mo? Akala ko wala ka pa. Diyan na pala siya. Hindi ko na naalaman. And, yun nga, dahil sa anniversary natin, at dahil sa medyo nalalapit na yung aking iniintay, nakakulangan, <laughs> pinaplano kong magkaroon ng gimmick ngayon para sa ating third anniversary. And malalaman nyo kung paano lahat yon. Malalaman nyo talaga kapag ready na ako, sasabihin ko sa inyo. Okay? Ay, ang banas. So, anong ating mga ganap ngayon? Three years na tayo. So, una kong vlog. Nakita ko ay nung sa halaman natin. Tapos, kain-kain. Medyo nag-improve naman ang ating pagpa-vlog na. Andito na nga tayo sa New Zealand at dito na nga tayo na-monetize. Tapos, meron na rin tayong bagong cellphone, i-touch, gamit natin. Kailan kaya yung panibago ulit cellphone? <laughs> Meron na rin tayong gimbal. So, pag sinabing gimbal, ang kasunod na doon ay drone. <laughs> Pero bago cellphone muna, baka malay nyo maka-iPhone. Pero si Rapa Boy muna kasi gustong-gusto na niya yon. Kasi sabi ni Rapa, meron daw iPhone na kahit walang gimbal, may stabilizer na talaga siya sa camera. Kaya siguro maganda yung ibang. Dahil hirap din talagang gumamit ng gimbal, promise. And kung napanood nyo po yung aking vlog nung mga karaan, meron tayong shoot na parang naka-drone. Yes, meron akong na, na bikini man, na drone. So, pinasahan niya ako ng kanyang cap capture. So, yun, ginamit natin sa ating vlog. Yan. Eh, di ba, ang ganda-ganda pag may drone. Kita-kita lahat. At gusto ko rin yung mangyari sa ating bahay sa Pilipinas na mai-drone para naman makita natin yung ating pinaghirapan talaga. Hindi pala atin. Ni Lolo, akin yung effort. <laughs> Dahil ako ang nag-asikaso ng pagpapagawa. Siyempre, sa mga pasyal-pasyal, mas maganda na yung maganda na yung dito sa baba. Lalo na yung sa taas. Di ba? Kayo dyan! Matabang. <laughs> Matabang talaga. And good morning! Today is Monday. So, kailan ba yung huli kong vlog? <clears throat> Parang Thursday yata ng hapon. Hindi ko na nasundan. Kasi may nangyari sa lola nyo. Kasi 'di ba nasabi ko sa inyo nung unang karaang araw na na sumakit ang ulo ko. Tapos ang sumunod doon, sumakit naman yung likod ko. Grabe! So yun nga, hindi nga ako nakapasok kahapon. Pero ang pinakang worst talagang experience ko ay nung Friday then Saturday. Kasi nung Friday, sumabay ang aking period. Hindi ko nga alam kung anong cause ng pagsakit ng Kasi sanay ako na masakit ang ulo ko o kaya naman yung balakang. Pero hindi yung gayong katinding sakit yung na-experience ko pag ako'y magkaka-period. Ngayon naman, nagkasabay. Hindi ko alam kung sa period ko ba talaga ito or sa U T I. Kasi ngayon ko lang na-experience tong, kung sa U T I, ngayon ko lang na-experience yung ganun kasakit. Na hindi talaga ako halos makatayo. Talagang gag-, yung gagayon pa talaga. Ya, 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 gagayon, gagayon. Pero ngayon medyo okay-okay na. Pero mararamdaman ko pa rin talaga. Buti na lang ay wala akong pasok ngayon hanggang Wednesday na aking pasok. Grabe, masakit ang aking ganto. Tas, tas hindi ko nga maitas yung ganto ko, pa ako. Kasi ito okay lang. Ito oh, na, may nararamdaman akong sakit. Kaya yung pinagpahinga ko muna ng isang duty. Kasi hindi talaga maaari. Kasi pag sa trabaho, persado ka talaga, obligado kang kumilos. So, o talaga lang hindi ko maintindihan kung ano yung sakit ko. Pero pag umulit ito, siguro it's time na talagang kailangan na nating magpa-check up. Ang problema lang ay, ang G P namin ay lumipat na ng Christchurch. So, may ref-, ni-refer siyang pwede namin pagkuha na ng, ng G P, pero ano, hindi, walang specific kung sino yon. So, pagpunta lang siguro namin doon sa clinic namin, saka pa lang kami mamimili. Pero na-endorse na daw kami sa kanila na yung gano'n-ganon. And, hindi ba ko ba, ano ba nangyayari? O baka talagang nalalapit na lang na ang ating katapusan. <laughs> Joke, joke, joke! And so, yun nga, andito ako sa kwarto kasi may pakikita ako sa inyo. Dahil nga masakit yung likod ko. Ngayon, hindi na masyado. Talagang lumalaklak ako ng tubig. Saka yung cranberry juice, juice, cranberry juice. Ang putla ko pala dyan. Tapos Biogesic para sa pain reliever. So, may nabili si Lolo para sa aking back pain. Tingnan natin kung uubra ito. Ayan, nabili ni Lolo. Kahapon. Kahapon din namin to na pick up. And kahapon din namin, tinesting ko din. Okay naman siya. Yan, massage chair. O, diba? At yan ay nabili lang namin sa, ano, sa, ano nga, iisipin ko na naman, marketplace, sa Facebook. Second hand. Ano siya, ang, ang may-ari niyan yata ay Indiana. Indiano. Mag-asawa kasi yun, ang kausap ni Daddy, ni Lolo yung, yung lalaki. Ang nadatnan naman namin doon ay, hindi pala, ewan ko, ano, basta, ano, yung maitim.
Ang bili namin dyan ay twenty-five dollars. Okay na rin yon. Yan. Yan yung nakikita natin kay Naka-Joey. Pero ibang klase yung kay Ka-Joey. Kasi hanggang ano siya dito. At saka, yung, yung chair talaga niya, yung malambot, ito matigas. Pero parang mas matibay nga itong ganito. Kaya lang kay Ka Joey, hanggang puwitan. Ito hanggang dito lang. O, tas, tinesting ko na yung kahapon. Tapos pakikita ko sa inyo ngayon. Ito, may, may ano naman siya, may belt siya dito para mag-hold. Tapos ito yung remote niya. May packet siya dito. Ayan, try natin. Sasaksak ko na. Let's try. So, ito yung remote niya. Ang maganda dito, may heat. Kaya mararamdaman mo talaga may heat. Tapos ito yung full back. Ito yung upper and lower. And try na natin. Oh, naka-power na. Tapos piliin natin yung full back. Tapos heat. Oh, di ba? Oh, di ba? Papanoorin mo pa lang yung movement, parang ang sarap-sarap na. Oh, di ba? Ang gusto pa ni Lolo, kasi ito, matagal ko na tong upuan, di ba? Nakikita nyo na yun sa akin. Eh, gusto ni Lolo may arm. So, baka hanap-hanap ulit tayo sa marketplace para na makakatulog tayo habang nagmamassage. Di ba? Mas maganda yung may arm para mas relaxing kesa dito na walang arm. Oh, imagine niyo. Gumagapang yan sa likod niyo. <laughs> Ah, di ba ang sarap? Kaya lang, ang problema ko lang dito ay ang masakit nga sa akin ay bandang dito. Eh kaso natigil na siya dito. Konti lang ang mararamdaman mo sa pinahang masakit sa akin kasi ang masakit sa talaga sa akin tagiliran. Sa kanan. Tingnan niyo kung hanggang saan lang siya aabot. Siguro, siguro mas maganda din yung may panghaplas ka, no? Bago ka magganyan para feel na feel. O yun, hanggang doon lang siya. Yun, yun lang ang mararamdaman mo kaunti sa iyong lower. Hindi siya masyadong bumababa. Hanggang doon lang talaga talaga siya. Kasi sabi nga ay full back lang. Ayan, di ba sarap?
Ah, masakit pa rin ang likod ko. Parang may natusok-tusok-tusok pa rin karayom. And next day na nga pala ito, naging, naging puros video clips lang ang ating nagagawa for today's video. Kasi hindi ko mapanindigan. <clears throat> Minsan, katulad kahapon, mas madami akong inihiga sa mga nagdaang araw kasi gusto kong ma-flat yung aking likod. Kasi nga, masakit pa rin siya. And, sabi ni Lolo, sulsihin ko daw itong kanyang pantalong pantrabaho. Yes, sulsi is life pa rin dito. <laughs> Kahit nasa abroad kasi, mahal po dito ang mga bilihin. Kaya kung hanggat maaaring magagamit mo pa, ay gawan mo ng paraan. Yung aking yung pang-work din, parang, parang mabubutas na rin yung pundiyo. Hindi yung pundiyo, yung, yung bandang, yung nagkakagayunan yun, mabubutas. Although bumili naman si Lolo ng pantalon na bag-, bago, eh sabi niya, sulsihin ko pa rin daw ito kasi pang palit-palit. Dahil nga, kailangan natin magtipid. Kasi hindi joke-joke ang mga bilihin dito. At ang gastos din talaga. So, sulsi is life. And wala naman talagang ginagawa. Mamaya, pagkatapos ko nito, nanonood din ako ng vlogs ko para meron tayong earnings. <laughs> Sideline. Sideline ko na po ang pagbablog. Kaya sinisipagan ko talagang makapag-upload kahit two times a week. Kasi kailangan. Kailangan meron kang na-upload ng mga video para tuloy-tuloy ang, ang bilang. <laughs> Bilang. And so far, eh, okay naman. Kaya nga lang, eh, basta update ko kayo kung anong mga nangyayari sa ating mga pagbablog. Tapos, bukas papasok na ako. Sana bukas talaga mawala na yung kahit, kahit ano, kahit anong tusok. Tapos, un-, umuupo din ako dun sa sari-sari ng ginawa ko. Umuupo ako dun sa massage chair. Umiinom ako ng Biogesic. Pero hanggat maaari, ayoko to sanang uminom ng gamot kung kaya ko naman tiisin. Pero yun nga, dahil pinapaghandaan natin yung ating pagpasok sa work. Tapos tubig. Hindi ko pa din alam kung bakit, bakit nasakit ang likod ko. Pagpalagay na lang muna natin, baka nga U T I. Kasi matatapos na yung menstruation ko. Eh, medyo meron pa rin sakit. Pero, Hindi ko alam kung, kasi pag yung, pag yung sa menstruation, parang ngalay lang yung nararamdaman. Pero ngayon, kakaiba. Kasi parang, parang may tusok-tusok. Ayan, nasama na ang bulsa <laughs> sa pagtahi. Alisin na natin. Na-, nasama na ang bulsa ni Lolo. May tusok-tusok. Ano kaya yun? Rayuma? Basta din, o kaya naman ay baka nangalay ako dahil nung makaraan ay nagtanim-tanim ako pagkatapos dito sa aking mga paso, doon naman sa labas. Basta pag umulit ito, umulit-ulit, magpapacheck up na ako. Kasi hindi yun maganda. Basta pag may abnormal na nararamdaman, bu-, bukod sa alam mo naman talagang hindi ka naman talaga normal. <laughs> Abnormal pala, nag-aalala pa. <laughs> Basta sabi ni Mami, ng grandma ni Rapa Boy, basta pag may hindi magandang nararamdaman, magpa-check up. Lalo na at malayo tayo sa atin. Nandito tayo. Ang mahirap nga lang sa pagpapacheck up yung pagpapaliwanag. <laughs> Kung paano mo i-Englishin. Lalo na ngayon nag-iba ang ating G P. Hindi ko alam kung sino na ang G P natin. Tapos meron din sa akin, ina-update din ako email. Pwede na daw ako mag-booking sa cervical smear. Kaya lang, parang wala naman sinabing libre. Eh, ang kita ko, nag-search ako. Nag-research ako ng kung magkano, one hundred sixty-five. Eh di, wag na lang. <laughs> I-type nyo yun sa, sa thirty-three dollars. De, alam nyo na naman kung para saan yung cervical smear, para yung pap smear dyan kung tawagin sa atin sa Pilipinas. And, sana naman ay maging okay na ako hanggang mamaya. And, i-close ko na ating vlog na putol-putol. And that's all for today's video. Thanks for watching. And abangan nyo pa po yung mga sunod natin mga video. And sana may good news na tayo para sa ating kakulangan, para matuloy na yung ating paraffle para sa ating third anniversary. Yes! Third na tayo. Pero, ano, na-monetize ako ay mga, na-monetize ako mga May, June, July, August, September, October, November, December, January, February. Nine months pa lang tayo na ma-monetize. Pero, napaka-slow <laughs> ng ating earnings. Pero okay na yun kaysa wala. And that's all for today's video. And mamaya hihiga na ulit ako pagkatapos kong magtahi na to. Kasi pag nakaupo, talagang mas nasakit din yung, yung likod ko. Kaya dapat naka-flat lang yung aking likod. And bye! Thanks for watching. Bye! Aray ko, hindi ko kayo maabot!